<laughs> Nako, nakakahawa talaga ang pag-utal-utal ni B B M. <laughs> Alam nyo, napakahirap ilaban at idepensa si Marcos, guys. Kaya ito ang nangyayari sa mga nagtatanggol sa kanya. <laughs> Guys, natatawa talaga ako <laughs> sa ginawang um, Malacanang press con kahapon kay uh, gumawa ng press con si Attorney Castro. Okay? Ipapakita ko sa inyo ang video para ma- maintindihan nyo.
So, will Malacanang push for amendments to the law on POGO and the law on the SIM card registration given those problems that you mentioned earlier?
We have not yet talked about that, but as a lawyer, kailangan po talaga na magkaroon ng amyenda, especially doon sa SIM card registration. Kailangan po na ang pag-register dito, katulad po kapag kayo kumukuha ng driver's license, personal po kayong pumupunta. Kahit pag pumunta po kayo at uh, kumuha po ng N B I clearance, pumupunta po kayo ng personal. Kakayanin po natin ito, marehistro ng tama ang mga SIM cards natin para maiwasan po yung mga ganitong klaseng scams na kahit na lang sino, bumibili na lang ng SIM card, may bayad, bumibili sa iba, binebenta ang kanilang identity. Mahihirapan po tayong sugpuin ang krimen kapag ka po ganun na nangyari.
So, it's accurate to say that Malacanang is open to amendments to both the laws on SIM card registration and POGOs.
Kung yan po ang makakabuti sa interes ng taong bayan, gagawin po natin at kami po ay uh, magiging uh, tulay din po para po ito ay masi, uh, masiayos, masa, ma, masa, ano yun? O, masawata at maayos.
<laughs> Nagsimula na.
Follow up lang po dun, ma'am, kasi kung binabanggit po ninyo na ah, yung registration dapat ay gawin dun sa mga ah, ahensya or offices, hindi po ba uh, taliwas yun dun sa gusto ng administra- Marcos administration na ah, digitalization?
Ah, okay. Okay, meron tayong, uh, ang, ang polisiya at ang pinupush po ng ating Pangulo, at least magkaroon po ng ninety-five percent ha, na transaction, um, digitalized transaction, especially sa government. Bakit ka? Para po mas mabilis ang transaksyon. Halimbawa po, kayo umuutang sa bangko. Hindi po masyado mahihirapan dahil digitalized na lahat. Pero ang, ang pinapatungkulan niyo po ba ay patungkol kay... Uh, Ah, sa SIM card.
SIM card po.
Bruh. What do you mean? Hindi ko makuha po yung inyong tanong.
Ginagawa mo.
<laughs> Nagpatuga-tuga pero dili updated sa topic. Yun ang problema sa kanya. <laughs> Di ba spokesperson siya? Pero ang ginagawa niya is based only sa kanyang opinion. She should speak for and behalf of Malacanang, of what it really wants to relate to the public. Di ba? And based sa press con niya, wala akong nakitang, wala akong nakita o naririnig na concrete answer galing sa kanya. <laughs>